Huli ang napsan.
Diretso na kayo niyan doon, Jen.
Saan?
Napsan.
Hindi, uwi rin kami kasi yung every Martes ng ano, ayaw ko matigil yun. Isumbo.
Isumbo po ba ang every Martes?
Oo.
Ah, hindi po Sunday.
Pati Sunday, pagkatapos ng napsan.
Hindi na kayo doon sa Napsan.
Hindi na. Habang nagbo-volunteer pa sila. Mamaya, nawala na yung init nila, wala na.
Diyan pa. Binigyan ng mga Bible. <laughs> Bible na.
Ano?